Naa karon sa bag-ong na human nga covered court, kita nato nga kumpleto na. Unang-una, dako kay na akong pasalamat sa atoang municipal mayor, Mayor Ernie T. Duibar, nga siyang paghatag aning dugay na gid nga kay ning gihangyo sa katawhan nga project. So karon ni ana gyud ang dugay na nga gipangandoy og dako kay ni ikatabang, dako kay kong pasalamat sa atoang barangay captain, sa atong engineering team sa engineering nga sila gyud nag-design ini. Pasalamat gani ko nga na stage na to, magamit na to. Dako mo kay ni katabang sa Purok 9 tungod kay unang-una atong mga batanon nga mo gini usa nga tumo nga atong batanon matraining sa basketball, padula ug uban pa nga mga kalihukan dinhi sa purok, magamit gini siya.
Karon nagmonitor ug nag-inspection ta sa newly completed multi-purpose building or covered court. Nagkantidad ni og 4 million pesos. Ang atong contractor nini is Greenwich Builder. Ang project duration ani is 151 days. Pero nahuman ni within 140 days. So gisugdan ni atong February 17, 2025. Ug nahuman ni karon lang adlaw, July 10, 2025. So ang description or scope of work aning maong covered court is the construction of 10 units pedestal, steel posts, steel trusses, stiffener, then ang atong roofing ani is Dura curve, including bleacher and concrete pavement and also the stage na diri sa luyo. So ang dimension ani is 24 meters by 18 meters or 434 square meter. So makita nato karon dire, kompleto na, nanay pavement, stage, kompleto na ang roofing. Niya karon dire ang team namo sa Project Monitoring Committee aron sa pag-inspection for final billing. Check namo ang iyahang structure ug natuman ba gyud ang specification, ang contract ug ang program of works. Kani magamit na gyud ni sa sitio para sa ilahang meeting, sa ilang laanan, basketball, di na sila mahumod, uban pang mga activities nga pagahimuon nila diri sa Sitio Lawgawan.
Di tayo nako kalimtan ang atoang kanhing Vice Mayor, Mayor Ricky James Balansag, usa nga naghatag og budget nining amoang covered court sa Purok 9, Lawgawan. Mayor, salamat kayo.